Good morning guys. Update ko lang yung munting tindahan ko guys. Kahit konti lang yung laman. Wala na akong mga chichirya guys at saka mga candy. Medyo nagipit kasi ako ngayon guys. Wala akong mga sabong barita guys. So, alam mo guys, kahit ganito lang tong tindahan ko guys, walang laman. May nabili rin naman guys. Ayan. Kahit paano guys, may nabili. Wala akong mga dilata guys. So, naubos na rin yung mga ano ko, yung nasa boteng mga condiments. Nakakatuwa kaya tong tindahan ko guys. Kahit ganto-ganto lang to guys, may nabili rin naman. Mamaya, wala na akong itlog guys. Bibili na, bibili ako mamaya. Hmm. Ito kahit paano guys, may benta ako dito guys. So, nakakatuwa guys kasi kahit ganito <laughs> lang yung laman ng tindahan ko, may nabili pa rin naman. May benta din naman. Pero bago mag-December guys, sana madami-dami na tinda ko kasi mabenta pag December guys. May mga school supplies ako guys, kaso nga kulang-kulang naman. Maraming hinahanap na wala ako. Nakakatuwa lang isipin guys na lumalaban pa din yung aking tindahan kahit konti lang yung laman. Pero okay lang to, okay lang guys. Laban lang guys.
May ano kasi guys eh, mayroong pinagkakagastusan kasi ako ngayon guys, kaya wala siyang, wala siya masyadong laman guys kasi yung ilalaman ko dyan guys, may pinaggagamitan lang guys na importante. Kaya inuna ko muna yun kaysa dito guys. Kaya kahit kunti lang yan guys, okay lang sa akin guys. Hindi naman ako nagmamadali na ano, kumita ng agad-agad. Ano lang yan guys, parang libangan lang. Libangan lang natin. Kahit paano eh, nakakawala ng stress sa buhay. Walang laman yung aking delata guys. Lagayan ng mga delata ko. Basta importante guys may ano, yung bilihin sa umaga. Mantika, itlog, kape, yan, Lucky Me. May Lucky Me ako dun guys nakasabit. Hindi ko siya pwedeng steady sa isang lugar guys kasi hinahabol ng langgam. Kaya yung lagayan ko ng Lucky Me, nililipat-lipat ko guys para hindi langgamin. Yun kasi talaga hinahabol ng langgam eh. Sana guys, bago mag-December, malagyan ko na ulit to. Mga chichirya ko guys, so wala talaga. Walang natira. Yung aking lagayan ng mga candy, wala. Ubos sa idang laman. Pero okay lang yan guys kasi pag may tinda kasi akong mga, mga candy, mga chichirya, maya-maya nabili yung mga bata guys eh. Yung mga nanay, medyo nagagalit sa akin kasi nga inuubo yung mga anak nila kasi nga maya-maya sila nabili ng ano, chichirya, mga candy. Bibili ng candy lalo na yung ano, lalo na yung yema. Bibili sampung piso, bente. Kaya okay lang na minsan wala akong tindang ganyan guys. Para naman yung mga nanay hindi magalit sa akin. Kahit wala akong kikitain, okay lang. Kaysa magalit yung mga nanay sa akin.
Grabe yung mga ano guys eh. Grabe yung mga bata na yun eh. Pag may tinda akong mga candy dito guys, talaga namang maya-maya. Maghapon. Doon kasi sa labasan guys, yung mga tinda kong mga candy, minsan wala doon. Kasi nga, sa mga candy ngayon guys, wala ka na masyadong ano, wala ka na masyadong tubo. Kasi ang mga candy ngayon guys, kung hindi tatlo, lima na. Pero ako kasi, pag nakapunta ako ng bayan sa grocery, bini-, bumibili talaga ako ng mga ano, mga candy, ng mga lollipop, ah, yema, yung mga matatamis ba guys na hindi tin-, wala, wala dyan sa labas. Nabili talaga ako nun eh. Yun naman ang mga type ng mga bata. Kaya minsan okay lang na wala. Ayan. Ang pangit lang kasi tingnan guys pag walang laman guys eh, oh. Pag may laman naman guys, ang ganda tingnan. Pag may mga chicherya nakasabit dyan, maganda tingnan. May ano din naman ako dito guys, oh. Ah, nalaglag. Aray ko. May sigarilyo din naman ako guys sa dalawang ka, dalawang klase. Ito, Marlboro. Kasi may nabili din sa akin dito guys eh. Kaya hindi ako nagpapawala nito guys. Ito mabenta sa akin to guys eh. Camel at saka Marlboro Red. Alam mo guys, maraming tindahan dito guys. Lalo na dyan sa labasan na yan. Marami ng tindahan dyan. Kaya may, marami akong kalaban. Pero pag kumpleto ako guys, halos dito sa looban namin dito nabili. Eh, hindi kasi ako kumpleto ngayon guys eh. Sabi ko sa inyo guys eh, pag kumpleto to guys, nakaka isang libo ako sa isang araw. Nakaka isang libo ako. Eh ngayon, pag ganito lang ang laman ng tindahan ko, nakaka three hundred din naman ako maghapon guys, kahit ganto-ganto lang tong laman ng tindahan ko. Nakakatuwa lang isipin.